Isang mapagpala sa ating mga kapatid sa paniniwala kay Kristo Jesus. Mag-alas 4 na pala ng hapon. Magandang hapon sa inyo. Meron kong isi-share sa inyo na kaya ba may Bible? Itong nandito sa akin na Bible, New Testament lang. Nakuha ko to nung mayroong brother tayo na nagawi rito sa lugar namin. Naabutan yung misis ko. Palibasa ako nasa trabaho. Ipinakita ito sa kanya. Inabot sa kanya, inabot sa aking kabiyak. Kanya namang tinanggap na may pasasalamat at may pag respeto. Pero alam nyo ba na ang Bible, pag sinabing Bible, anong nasa sa isip ninyo? Di ba ito yung, kung ating mababasa, ito yung salita ng Diyos na nakasaad lahat dito sa nilalaman nito. Dapat kung mayroon kang Bible, katulad nito, may Bible lang ko rito. Maliit lang. Parang pocket Bible lang to. Ilapag ko muna ah. Kaibigan, kapatid, o brothers and sisters sa pananalig o sa paniniwalang Kristiyano, magandang hapon. Pag sinabing Bible, dapat kung mayroon kanyan sa bahay mo, tanggapin mo, kung sa paanong paraan napunta sa iyo ang Bible, dapat ilagay mo ito doon sa isang lagayan na malinis. Ituring mo, doon mo ilapag tong Bible at ituring mo ito na sagrado. Dahil ito, ang Bible ay talaan ito na mga sinasaad sa mga salita ng Panginoong Hesukristo. Anong Panginoong Diyos? Pero speaking of Bible, kapag pinag-uusapan ng reliyon, lahat talaga nagbe-base dyan sa Bible. Katulad na lamang yung kung paano mo o kung sino ang kinikilala mong Diyos. Kasi nung dumating, kung inyong babasahin ang Bible, dumating si Kristo rito sa mundo para gumanap doon sa pagtubos sa mga kasalanan sa pamamagitan ng dugo.
Eh, nagkakabahagi-bahagi na yung paniniwala o interpretation ng bawat reliyon. Christian tayo na iisang Kristiyano na matuturing o Christian, pero nagkakabahagi tayo dahil doon sa pagdating ni Jesus sa pagkilala. Yung sa ibang paniniwala, sinasabi nila na si Jesucristo di umano ay isang sugo lang na sinugo ng Ama. Ang Ama ang nasa langit na hindi nakikita, na walang laman, walang buto, yun ang tinuturing ng Diyos. Tama naman yun. Ang Diyos talaga hindi nakikita, pero si Jesus lang ang nakakakita nun dahil siya may connection sa Ama, mga ganun. Dito naman sa nakagisnan ng ating mga kaninunuan natin, magmula pa doon sa mga lolo ng lolo ng lolo natin, eh dati na nga pinapaniwalaan yung tradisyon o yung paniniwalang Trinity. Pero may nagsasabi rin sa iba na mga anito, yung mga sinauna natin mga ninuno, sumasamba sa anito, hindi natin ganong tiyak yun eh, kung sa dami ng tao sa mundo, nagkakaiba-iba ng mga konsepto sa pamamagitan ng pananalig at pagsasamba. So dito na lang tayo sa henerasyon natin ngayon sa Bible. Pero ang tanong dito sa Bible na to, sino ba ngayon ang kinikilala mong Diyos? Eh ako, na nagbubunyag sa inyo rito sa inyo, ang nakagisnan ko talaga is Romano Katoliko. At my age na ganito, nakikita ko sa mga minsan parang may maipintas ako sa mga samahan na nandoon, sa mga pari, sa simbahan, sa mga traditional nila na mga pagpupunas-punas. Pero isa lang dapat, ituon mo na lang yung, isentro mo na lang yung isip mo direct sa Diyos. Kahit pa nandiyan ka sa hanay ng ganyang paniniwala, eh wag mo na dapat ikondena yan. Kasi lahat naman tayo pag namatay rito, kanya-kanya tayo ng kaligtasan. Hindi ang reliyon talaga ang makakapagligtas sa atin, kundi yung ating mga gawa. Bakit ko nasabi sa iyong gawa? Bakit ko nasabi sa inyong gawa? Kasi mababasa doon, hindi lang ako particular doon sa chapter na yon na hahatulan tayo ng Diyos base doon sa ating mga gawa rito sa lupa.
Kung may magsasabi na ay, hindi tayo, yung mga usapin na hindi tayo hatulan, mukhang hindi natin dapat paniwalaan yung hindi tayo hatulan. Dahil ang mismo, ang Diyos na ang nagsabi na kanyang hahatulan ang tao sa kanyang mga gawa. Nandito tayo sa lupa para dumaan tayo ng mga trials. Kung makapag-survive ka sa karirang ito sa buhay, habang ikay nabubuhay, possible mapupunta ka doon sa kaharian ng Diyos na makakasama natin siya kung tayo ay magtatagumpay. Pero kung sa dami ng mga trials kasi sa mundo natin, kung babasya mo yung mga may mga punla, yung salita ng Diyos na may nalaglag sa daanan, batuhan, sa tinikan, sa matabang lupa, lahat yun. Yung mga nabahagian ng ganong mga salita, kung paano nila tinanggap yun. Sa kanya-kanya na lang na pamamaraan yun para maligtas. Okay? So, ang Bible, kailangan alamin mo talaga kung ano ang pinapaniwalaan mo dito. Kung si Ama ba, yung lumikha ba, o yung naparitong tao. Sa akin, hindi ko na kinu-question yung ganyan. Dahil kung sumasampalataya tayo sa Panginoong Jesus, siya mismo nagsabi, para kanyang didinggin ang mga sumasampalataya sa kanya para maparangalan lang yung Ama. So kahit na gawin nating Diyos si Jesus, hindi man talaga natin maarok yung mga kadunungan ng Panginoon kung paano niya dinesign yung mga ganong pagtubos. Kahit sa palagay ko, kahit sa kay Jesus lang tayo manalig, na pinapaniwalaan natin siya na siya ang ating Diyos na nagkatawang tao para tubusin. Kasi doon na lang sa origin kung paano siya naging tao eh. Magtaka ka eh. Hindi siya nagmula doon sa pagtatalik. Spirit lang ang ginawa sa kanya para maging magdadalang tao si Mama Mary. Ngayon, kung kalooban ng Panginoon na gagawa siya ng instrument para tumubos sa ating mga kasalanan, bakit pa niya gagawin yung sagradong ganong pamamaraan na maging tao yung ganong? Sa science, mag-unite yung egg cell at saka sperm cell, tao na. Basta pair yung chromosomes na magtatapat, maging tao na. Zygote, fetus.
Pero sa nangyaring pag-creation sa ganong spiritual na kaalaman ng Panginoon, mahirap na hindi mo sasabihin na si Jesus hindi Diyos. Kasi hindi siya galing sa unite ng sperm cell at saka egg cell ng tao. Nasusulat doon sa Bible na sa pagbalik ng ating Panginoon, pagbabalik ng Panginoon natin dito sa mundo, hahatulan niya yung mga tao. Mayroong mga tao na sa pagbalik niya rito, may mga buhay pa na mga tao. So, paano na lang kung yung spirit natin, namatay na yung katawang lupa natin, tapos pag dilat ng ating mga kamalayan, hahatulan tayo ng Diyos dahil sa mga gawa natin. Alam naman talaga natin, doon nakasaad sa Bible na babalik si Jesus para hahatol. Ang katunayan doon sa katawang lupa natin, pag namatay tayo, judgment. Ngayon, kung iisipin o sasabihin natin ng ibang mga naniniwala na hindi Diyos si Jesus, wala nang pupunta dito na para mag-judge sa atin, kundi si Jesus na lang. Siya na lang ang magja-judge o maghahatol sa atin. Kung sa impyerno ba tayo o sa langit tayo. Wala na tayong take two pag namatay tayo. Kasi yung Bible close na, may lumang tipan at may bagong tipan. Wala nang ibang propeta pa na gagawin natin propeta para mangaral ng mga ibang katuruan. So, hindi ko sinasabi sa inyo mga brothers and sisters na magbalik tayo sa Katoliko. Kung sa palagay ninyo na diyan kayo magiging mabuti, kasi ang gusto lang naman natin, ang gusto lang naman talaga ng Panginoon eh, yung gumawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa at tumulong. Yun ang mas nakakalugod sa Panginoon. Ngayon, kung anumang sekta nandyan kayo, tapos ginagawa nyo yung habilin ng Panginoon na ano dapat gawin para maligtas. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. At yung pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa. Dito sa dalawang kautusan na to, nakapaloob yung pinakamahalagang mga utos.
Tsaka isa pa, doon din sa mismo sa paghayag ni Jesus, kaharap niya ang mga apostoles niya, sinabi niya, kasi talagang may tinatanong ng mga apostoles o yung mga kasama niya roon na ipakita mo lamang sa amin ang Ama at maunawaan na namin ang lahat ng ito. Anong sagot ng ating Panginoong Hesus? Felipe, kay tagal niyo na akong kasama, hanggang ngayon hindi mo pa ako kilala. Ang nakakita sa anak ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita ko sa inyo ang Ama? So maliwanag lang sa mga ganong pahayag na literal na sinabi niyang ganon, hindi ka na dapat pa magdalawang isip. Kasi kung nagkataon na sinabi ng Panginoon na kung ano talaga ang kalagayan ng Ama at ang anak, eh wala na. Hindi magkakaroon ng pagtubos o yung masasabi natin na magmamaterialize yung tahasang pagtubos sa mga kasalanan ng tao. So doon pa lang parang masasabi ko na na bakit ko pa hahanapin yung Ama or kikilalanin na si Jesus hindi Diyos. Eh siya na mismo ang sabi ng ganun.